Hello guys, welcome to today's Topic T V. Ingat po tayo mga kababayan, lalo na sa mga siksikan o mataong lugar. Ingatan po natin ang ating mga bag, wallet, cellphone o anumang personal na gamit. Dahil maraming mandurukot ang nagkalat sa ating paligid. Katulad na lamang ng nangyari sa videong ito, isang customer ang nadukutan ng nagpanggap ding kunwaring customer. Makikita sa video ang babaeng nakasuot ng face mask at printed na dark blue damit na ginigitgit ang isang babaeng nakastripes habang abala ito sa pagpili ng mga paninda. Yun pala ay dinudukot na nito ang kanyang wallet at pasimple nitong ibinulsa pagkakuha.
Tatlo sa akin isa.
Ilan?
Tatlo. Ano?
Magkano ba ito?
Ako na isa. Tatlo.
Magkano to?
Ilan bigyan mo, te? Ito, yan ang isa lang. Una na. Te, tatlo yan.
Hindi pa nakontento ang babaeng ito, muli niyang dinikitan ang kawawang ale at kunwari ay pumipili-pili rin ng paninda para dukutin ulit ang kanyang bag. Target naman ang kanyang iPhone, subalit biglang tumayo ang babae kaya di niya ito nakuha. Hindi lang ang kanyang dinukutan ang biktima rito dahil maging ang may-ari ng tindahan at mga tindera ay biktima rin ng kanyang panlilinlang. Dahil nagpalista ng pagkarami-raming items ang babaeng ito, maisakatuparan niya lang ang kanyang maitim na balak.
Ito, mayroon pa to, ate.
Muli niya itong tinabihan para subukan ulit na dukutin ang cellphone ng biktima, subalit hindi na siya rito nagtagumpay kaya ang mga panindang kanyang pinalista ay kanya na lang iniwanan.
Ito may kasama pa to? Namatay. Meron na rin. Ito. Try ko lang. Ano yung mic niyo?
Nandyan yung naiwan.
Halos magkasunod na araw din nang muli siyang maispatan ng C C T V sa kanyang pandurukot dito sa Baclaran. Mga kababayan nating Muslim naman ang kanyang biniktima, pero dito ay wala na siyang suot na face mask. Makikita sa video ang pagsubaybay niya sa isang babaeng Muslim hanggang sa dikitan niya ito at mabilis na nakuha ang wallet ng biktima nang hindi nito nararamdaman. Huli na nang malaman niyang wala na ang kanyang wallet noong magbabayad na siya. Saka rin niya nalaman nang ipa-review niya sa C C T V kung sino ang salarin. Kaya lubos na pinag-iingat ang publiko sa babaeng ito.
Sa dami ng mandurukot ngayon, lalo na sa mataong lugar tulad ng Baclaran, doble ingat tayo. I-secure ang gamit. Ilagay ang wallet at cellphone sa loob ng bag at siguraduhing nakasarado at nasa harapan ng katawan. Huwag hayaang may dumikit ng sobrang lapit. Kapag may kakaibang kilos, lumayo agad. Maging alerto. Maraming mandurukot ang gumagamit ng distraction para makalapit. Kung nabiktima, agad magpa-review ng C C T V at mag-report sa autoridad. Huwag maglakad na nakabukas ang bag o nakalabas ang valuables. Tandaan, mas mabuti ang maagap na pag-iingat kaysa huli ang pagsisisi.